At tinanong ni Hagong ang monghe na nagtataka kung bakit hindi na lang niya inalis ang mga pagbabanta sa halip na gumamit ng hindi kinakailangang martial art na hindi pa rin lubos na nauunawaan kung bakit. Ang monghe ay natututo ng isang hindi praktikal na pamamaraan. Samantala dumating ang Songword sa pintuan na may dalang pagpapalitan ng damit para kay Hagong. He grants her permission to enter. Habang siya ay nagbibihis, nagsimulang magtanong si Sungwa kung tapos na siya sa kanyang pagsasanay. Kinikilala ni Hagong na mas gumaan ang pakiramdam ng kanyang katawan. Pagkatapos ay nag-alinlangan si Sungwa bago ipaalam sa kanya na siya ay ipinatawag sa isang escort assembly at kailangang dumalo sandali. Pinayagan siya ni Hagong, pagsambit na hindi na kailangang iulat sa kanya ang mga bagay na walang kabuluhan. Habang ang escort squad ay nagtitipon sa patio, ang kanilang kapitan ay nakatayo sa likod ng isang podium upang harapin sila. Kinikilala niya ang mga makabuluhang pagbabago sa Bayon Hang at binibigyang diin niya na si Bayon Hang ay hindi lamang ang kahalili sa kanilang Grand Archive, kundi isang kinatawan din ng Heavenly Grand Archive. Dahil sa kanyang pakikipag-ugnayan sa mga taong may mataas na reputasyon sa labas, ang kanilang tungkulin ay higit pa sa proteksyon, dapat din nilang pangalagaan ang kanyang reputasyon. Higit pa rito, binanggit ng kapitan na kamakailan ay nakipagsagupaan sila sa mga miyembro ng sekta ng Guangwei na naghahanap ng paghihiganti laban sa makalangit na Grand Archive, kaya ang kanilang responsibilidad ay umaabot sa pagprotekta hindi lamang sa unang Young Master, ngunit tinitiyak din ang kaligtasan ng lahat sa Heavenly Grand Archive. Habang nagsasalita ang kapitan sa escort assembly, lumapit ang bise-kapitan at may ibinulong sa kanyang tainga. Ipinaalam sa kapitan na hinahanap siya ng unang Young Master. Bagamat hindi binanggit ang dahilan. Dahil nakatayo si Sungwa sa mga escort, naiisip niya kung paanong hindi pa hinanap ng Young Master ang kanilang kapitan. Nag-aalala siya kung apurahan ba ang usapin at pinagsisisihan niyang wala siya sa tabi niya kapag kailangan siya nito. Nagdahilan ang kapitan mula sa pagpupulong. At habang papalayo siya, umaasa si Sungwa na hindi ito seryoso. Samantala, siya ay nakaupo sa mesa na may isang stack ng mga libro na nakasalansan sa maraming stack. Nakarinig siya ng katok sa pinto, na sinundan ng pagpapakilala ng escort squad captain sa kanyang sarili, na nagtataka kung bakit siya naririto. Naalalang ipinaalam sa kanya ni Sungwa ang tungkol sa escort assembly. Tinanong niya ang kapitan tungkol sa layunin ng kanyang pagbisita kung saan sumagot ang kapitan na mayroon siyang kailangang ulat para iulat ito. Nagbigay si Hagong ng pahintulot sa kapitan na makapasok at tahimik na sumasalamin sa katotohanang batay sa mga alaala ni Bayon Hang, hindi siya nagbabahagi ng anumang makabuluhang kasaysayan sa taong ito, dahil binanggit niya ang patuloy na pagpupulong na ginagawa ng kapitan. Isang upuan sa tapat ni Hagong sa mesa at idiniin na ito ay isang bagay ng sukdulan na hindi na maaaring maantala pa. Bahagyang nataranta si Hagong, nagtatanong tungkol sa uri ng issue. Bilang tugon, ipinahayag ng kapitan ang kanyang pagnanais na mag-alok ng mas aktibong suporta kay Hagong, habang pinag-iisipan ang hindi inaasahang alok na ito.
Hindi niya maiwasang mapansin ang kamay ng kapitan na dumidikit patungo sa isang kutsilyo sa mesa, itinaas ang kanyang tingin upang salubungin si Hagong na may masamang kislap sa kanyang mga mata. Ang kapitan ay matapang na nagtanong sa kanya kung gusto niyang mamatay, na ang ekspresyon ay nagiging matalas. Samantala sa isang madilim na silid, ang clan manager ay nakatayo sa harap ng isang bintana, nakatanggap ng ulat mula sa kanyang mga impormante sa loob ng Heavenly Archive tungkol sa pagtanggi ng unang Young Master na kainin ang kamandag ng kabute ng dugo. Ang manager ay naghinala na ang Young Master ay nagkikimkim ng mga intensyon na hindi lamang dalhin ang Patriarch kasama niya sa kabilang buhay. Noon, nadismaya siya nang hindi nagpakamatay ang Young Master sa lason, ngunit naging favorable ang sitwasyon. Kung pipiliin ng Young Master na wakasan ang kanyang buhay sa ilalim ng kasalukuyang mga pangyayari, ito ay magsasabi ng kumpletong pagkawasak ng Heavenly Grand Archive Society. Kabilang sa dalawang individual na naguulat sa manager, isa ang kapitan ng escort squad. Pareho silang hindi mapakali na mga ekspresyon, na inusisa ng manager nang napansin niya. Pagkatapos ay isiniwalat ng kapitan na nalaman niya mula sa pangalawang Young Master na ang unang Young Master ay nakakuha ng mga kasanayan sa martial art. Na-curious ang clan manager na ang simpleng katotohanang iyon ay nagpagulo sa kanila. Naniniwala siya na kahit na ang Young Master ay nagkaroon ng martial prowess, wala siyang tunay na banta sa kanila. Bukod dito, ang parehong mga impormante ay nagtamasa ng mataas na antas ng tiwala sa loob ng archive, at malamang na hindi maghahinala sa kanila ang Young Master, na tinitiyak ang maayos na pag-unlad ng kanilang plano. Ang mahalagang punto na kailangan nilang tandaan ay ang Young Master ay dapat nakitilin ang sarili niyang buhay ng hayagan. Ang pagpatay sa kanya ay magpapalubha ng mga bagay. Gayunpaman, kung siya ay lalaban ng labis, dapat silang gumamit ng mas angkop na paraan na ipakilala ang kanyang kamatayan bilang isang pagpapakamatay sa pamamagitan ng pagputol ng kanyang leeg. Sa kasalukuyang sandali, ang kapitan ng escort squadron ay naglalagay ng kutsilyo ng may pananakot sa harap ni Bayon Hang na sinusubukang pukawin siya sa paggamit nito sa kanyang sarili. Habnag si Hogong sa tunay na intensyon ng kapitan sa pagtawag para sa escort assembly. Ito ay isang pakana upang ihiwalay si Hang. Pinag-iisipan niya kung kailan nagsimula ang puot na ito at kung gaano ito kalalim, na matatag na nakikipag-usap sa kapitan na wala na siyang anumang pagnanais na wakasan ang kanyang sariling buhay. Gayunpaman, ang kapitan ay nagpapanatili ng kanyang pag-alit na paninindigan at panunuya, na para sa kanyang pinaghihinalaang kakulangan ng nalutas na lutesin. Dumidilim ang mukha ni Hogong, habang inuulit niya na hindi na siya katulad ng dati. Ang deklarasyon na ito ay nag-uudyok sa kapitan na kunin ang kutsilyo at itutok ito ng direkta sa dibdib ni Hogong. Habang si Hogong ay walang pag-aalinlangan habang ang talim ay nagtatarget ng dalawang partikular na punto ng acupuncture. Ang Great Palace Point at ang Cycle Date Point na kilala sa sanhi ng kumpletong paralisis ng katawan.
Ang kapitan ay nagsasaya sa kung ano ang kanyang nakikita bilang sa masamang kapalaran ni Hang. Hindi siya pwedeng mamatay sa gusto niya. At ngayon na siya ay nagsisikap na mabuhay, ang kamatayan ay nagbabanta sa kanya mula sa kapitan, ang sandaling ito ay angkop. Kung magpakamatay si Hang nang ang mga tao ay nagsimula pa lamang na maniwala sa kanyang paggaling, ito ay magdadala ng lubos na kaguluhan, ang patriarka ay susundan siya hanggang sa kamatayan. Ang kanyang tiyuhin ay magdaranas din ng isang kakilakilabot na kapalaran. At ang pangalawa at pangatlong Young Masters ay hindi na mapapanatili ang kanilang katinuan. Maaari silang sumuko sa alkohol at mamuhay bilang mga kaluluwang walang layunin, na nakakulong sa kanilang mga silid. Sa gayon, ang lahat ay masisira sa isang kaagad ng pagkawasak. At sinira ni Hagong ang walang humpay na pangungulit ng kapitan. Upang magtanong tungkol sa kanyang kasabwat, kumbinsido na hindi siya maaaring kumilos ng mag-isa. Ang galit ng kapitan ay tumataas bilang tugon, at sinaway niya ang taong matatag na iginiit na walang magbabago anuman ang natutunan niya mula sa kanya. Habang tumugon si Hagong sa isang hindi inaasahang tawa, at pagkatapos ay nagpahayag ng pagbabago ng puso, siya ay bumangon mula sa kanyang upuan, iniwan ang kapitan na lubos na namangha, nalilito sa hindi maipaliwanag na pagkilos ni Hang. Isinasaalang-alang na siya ay dapat na hindi makagalaw dahil sa tumpak na mga welga sa kanyang mga paralysis point, ang kapitan ay naiwang hindi makapaniwala na ang isang kamay ay malumanay na inilagay sa mismong mga puntong iyon na nakatagilid ang kanyang ulo at nagmumungkahi na lumilitaw na ang kapitan ay walang intensyon na ihayag ang impormasyon ng kusa ng mabilis. Hinugot ng kapitan ang kanyang espada at itinutok ito kay Hagong. Gayunpaman, sa tiyak na sandali, walang kahirap-hirap na itinaas ni Hagong ang mesa sa hangin, na naging sanhi ng pagtama ng espada at hiniwa ito sa kalahati ng oras na iyon. Casual na nagsabi si Hagong na mas gusto niyang huwag magkaroon ng mga bagay na masira sa silid. May bahid ng sardonic humor ang boses niya. Ang kapitan na lumilitaw na halatang nabigla, sumulyap kay Bayon Hang, nalilito sa kahangahangang liksi at kumpiyansa ng Young Master. Ang kapitan ay gumawa ng isa pang pagtatangka sa pag-atake, itinulak ang kanyang kamay pasulong. Pinagmamasdan ni Hagong ang nakabukang kuko ng kapitan, tulad ng kamay, na pinag-iisipan ang kahalagahan nito, marahil ay kidlat ito sa mga tigre o pusa. Pagkatapos ay mabilis niyang iniangat ang kanyang ulo sa kanan habang ang kamay ay humampas sa kanya. Nang makitang nakaiwas siya sa pag-atake, inilipat ng kapitan ang kanyang diskarte at itinulak ang kanyang espada pasulong. Ngunit si Hagong ay patuloy na umiiwas dito ng may kahangahangang kasanayan. Nag-aalok si Hagong sa kapitan ng 15 minutong para gawin ang kanyang makakaya para patayin siya. Mapang-uyam na sinabi ng kapitan na si Hang ay tila nagkaroon ng biglaang pagnanais na magbuhos ng karagdagang 15 minuto ng buhay. Muli, na matikas at walang kahirap-hirap na umiiwas sa hampas ng espada ng kapitan gamit ang dalawang daliri na pinagdikit.
Humampas si Hagong sa tiyan ng kapitan. Ang kapitan ay ipinatong ang isang kamay sa kanyang balakang, mukhang naalarma, napagtanto na sa kabutihang palad, ang Young Master ay hindi nagawang i-target ang kanyang mga pressure point. Gayunpaman, hindi maiwasan ng kapitan na mamangha sa hindi kapani-paniwalang bilis ni Hang. Nang marinig niya ang tungkol sa paghampas ni Hang sa pangalawang Young Master na si Yon, naisip niyang ito ay isang bura. Tanong ni Hagong sa kapitan kung siya ay sapat na kung saan ang kapitan ay tumugon sa pamamagitan ng pag-aapoy ng kanyang aura sa nagniningas na pulang apoy at mga ugat, na inaamin na ang pagpatay sa kanya ay mukhang isang hamon. Naglunsad siya ng isa pang pag-atake, ngunit si Hagong ay adeptly dodges ito, evading isa pang martial arts technique na nakadirekta sa kanya, na labis sa lumalaking pagkabigo ng kapitan. Ang kapitan ay naguguluhan sa kakayahan ni Hang na walang kahirap-hirap na iwasan ang lahat ng kanyang mga pag-atake, na ginagawang tila si Hang ay simpleng namamasyal lang sa pag-iwas. Hindi niya maintindihan kung paanong si Hang ay nanatiling wala sa kanyang pagkakahawak sa buong paghaharap, pakiramdam na hindi niya magawang direktang makipag-ugnayan sa isang mapang-uyam ng ngiti. Ibinalita ni Hagong na lumipas na ang inilang 15 minuto at oras na para magbigay siya ng leksyon sa kapitan na umaabot para sa kapitan, na nagtatangkang gumamit ng isang defensive technique. Gayunpaman, tinamaan na niya ang kanyang mga pressure point. Habang nagsisimulang maramdaman ng kapitan ang mga epekto, nakatayo siya sa kinatatayuan. Sinulyapan niya si Hang mula sa gilid ng kanyang mga mata, at iminumungkahi na tinarget lang ni Hang ang mga pressure point na hindi mahalaga, naghihinala na gusto siya ni Hang na pumanig sa kanya. Tumatanggi si Hang sa paniwalang ito ng may pagtawa, na lalong ikinagalit ang kapitan, na ang galit ay umabot sa kumukulo, na mapaglarong sinasaway siya, na humihimok sa kanya na huminto sa pagsasalita at manatili sa ibaba. Sa isang kumpas ni Hang, ang paningin ng kapitan ay mabilis na lumabo at lumabas ang dugo. Ang kanyang katawan ay sumasailalim sa isang brutal at nakakatakot na pagbabagong anyo, na nagiging isang kakatwang masa ng laman at karne. Tumitingin si Hagong sa nakakatakot na tanawin na may manic na intensity at hinihiling na malaman kung sino ang mga kasabwat ng kapitan. Habang ang nakakatakot na gusot ng laman ay humihinga para sa awa, na mahigpit na pinatahimik ito. Inaalalayan siya ng kanyang sentido. Samantal sa paglapit ng dalawang individual na maingat na nakasilip mula sa silid. Nakita niya si Yun at Boom, umuusbong sa di kalayuan at sinenyasan silang lumapit. Habang si Boom ay lumiwanag sa tuwa ang mukha, habang kumakaway at nagtatanong kung hinihintay niya sila. Nang makarating ang magkapatid sa bukas na pinto, ang mga mata ni Boom ay nakatuon sa nakakatakot na tumpok ng karne.
Nanginginig sa takot ang boses niya habang nagtatanong tungkol sa napakalaking tambak na nananatiling tahimik at mahinahong ipinaalam sa kanila na yan si Chayan Juan. Na si Yun ay nabigla, halos hindi makapaniwala na ang sira-sirang gulo na ito ay dating escort captain, habang si Boom ay napaatras sa gulat, na agad na nagmumungkahi na sila ay humingi ng tulong medikal para sa inaakala niyang stroke. Gayunpaman, tinanggihan ni Hang ang pangangailangan para sa tulong medikal at ibinaling ang kanyang atensyon sa kapitan, na humihiling sa kanya na ipaliwanag kung paano nagsimula ang sitwasyong ito. Sino ang nangunguna dito at kung sino ang mga individual na kasangkot. At si Yun ay lumalabas na lalong hindi mapakali sa pag-uusap, habang patuloy na nagsusumamo ng awa ang sira-sirang figura, siya at si Julian sa desperadong pagsisikap na iligtas ang sarili niyang buhay, inamin ang kanyang pagkakamali at nangako na ibunyag ang lahat. Humingi siya ng clemency at isiniwalat na ang clan manager ang utak sa likod ng operasyong ito. Sa kabuuang 8 kasabwat, kabilang ang escort captain, vice captain, at 6 na iba pa, kabilang sa mga ito, isa ay mula sa panig ng scholar at 5 ay mula sa manpower, management at accounting teams. Ang galit ay dumaloy sa kanya, na humampas ng kanyang kamao sa mesa, naglalabas ng kanyang galit sa mapangahas na manager ng clan na si Guat para sa pagsasaayos ng kaguluhang ito.